Happy birthday, Eldrew. Salamat po sa sponsor. Drew, happy birthday, Drew. Happy birthday. Naka-live yan. Salamat sa sponsor.
Nag-reunion ng magkapatid na Carlos at Karl Eldrew Yulo sa Philippine Sports Writer Association Awards. Target daw nilang magkasamang sumabak sa susunod na Olympics.
Ala, sabay ako eh. Sabay ako. Sama ba natin ta? So,
Carlos Yulo harapang nakipagplastikan sa kanyang nakababatang kapatid na si Eldrew Yulo. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Kamakailan nga ay pinagdiwang ang kaarawan ng nakababatang kapatid ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo na si Eldrew Yulo, kung saan isang live broadcast sa Facebook ang ibinahagi ng kanilang ama na si Mark Andrew Yulo na nagpasalamat sa mga sponsor sa kaarawan ng kanyang anak na si Eldrew Yulo. Ngunit makikita mo nga sa nasabing video na wala doon sa event si two-time Olympic gold medalist na si Caloy.
Drew, happy birthday, Drew. Happy birthday. Naka-live yan. Salamat sa sponsor.
Ma'am, do you have order carbonara?
Thank you po. Happy birthday, Eldrew. Okay, thank you. Happy birthday, Eldrew. Eldrew, happy birthday daw.
Thank you po. With nuts.
Salamat po sa nag-sponsor. Angelica.
Oy, pa!
Naka-live na, naka-live na. Ali, happy birthday ni Kuya El. Ay, si Ebu. Happy birthday, Eldrew.
Happy birthday!
Happy birthday, Eldrew. Naka-live to, naka-live. Uh, hi, sir.
Hi, naka-live ka ba?
Happy Birthday, Eldrew. Salamat sa sponsor. Sabihin ko na ba yung nag-sponsor? Bawal daw sabihin yung nag-sponsor eh. Basta mabuting tao to. Pa, happy birthday, Eldrew. Sabihin mo, happy birthday, Eldrew. Happy birthday, Eldrew.
Happy birthday, Drew! We love you!
Papay daw. Angelica, happy birthday, Eldrew.
Happy birthday.
Happy birthday, ako. Salamat po sa nag-sponsor.
Chowder. Soup nila.
Chairman, oh.
Para sa sopas.
Hi, Drew. Drew. Hi, Isa. Hi, hi, Sir Jeff. Sir Jeff, thank you.
Hello.
Welcome.
Welcome to my vlog. Ay, hindi. <laughs> To your vlog.
Hi, Coach. Happy birthday, Eldrew.
Birthday, Eldrew. Yum, yum.
Hi, ate. Hi, Lola.
Ba't hindi mo niiwa? Buto yan, hindi maiiwa yan. Buto.
Yan.
Bakit buto?
Sigaw yan. Sisigaw pa nga kanina. Ha? Naka-live na ako. Dahil ko na ikaw kay chairman. Hindi pa, nagla-live na.
Kumain ka na muna.
Ano yun, mamaya na ako mag-live. Okay na to. Hi, pa.
Pwede ka naman mag-live.
Gwapo ng tatay. Gwapo ng tatay ko, no?
Ay, kay Eldrew, patulong ka. Iyaharap niya yung camera.
Wish! Ay, kasi mas!
Pablow mo kay Sir Jeff, isa pa!
At matapos nga ang ilang taon na hindi nakikita ang magkapatid, kinabukasan January twenty-seven, twenty twenty-five ay muling nag-cross ang landas ng magkapatid na sina Carlos Yulo at Eldrew Yulo kung saan parehong ginawaran sa, sa twenty twenty-four P S A Award Night dahil sa kanilang tagumpay bilang atletang Pinoy sa larangan ng larong gymnast. Ngunit napansin nga ng ilang netizens, nakipagplastikan lamang si two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo sa kanyang nakababatang kapatid na si Eldrew Yulo na tila hilaw na hilaw at pakitang tao lamang ang pakikipagbiso-biso nito sa kanyang kapatid na balitang kasama ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo ay ang kanyang kasintahan sa nasabing event.
Nag-reunion ang magkapatid na Carlos at Karl Eldrew Yulo sa Philippine Sports Writer Association Awards. Target daw nilang magkasamang sumabak sa susunod na Olympics. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Nangibabaw si Gymnastics Golden Boy Carlos Yulo sa pagtitipon ng pinakamalalaking atleta sa bansa sa Philippine Sports Writers Association o P S A Awards sa Manila Hotel kagabi. Siya ang itinanghal na Athlete of the Year kasunod ng historic double gold niya sa Paris twenty twenty-four Olympics. Bonus pa na nagkita silang muli ng nakababatang kapatid na si Karl Eldrew. Goal nilang mag-qualify sa twenty twenty-eight Los Angeles Olympics.
Nagpe-pray po ako na makapag-qualify po kami dalawa and syempre mag makapag makapodium finish.
I will train hard. I will gonna push myself.
At dahil nga sa napansin ng ilang netizens, nakatikim na naman ng masasakit at maanghang na salita mula sa mga bashers sa social media ang magjowang Carlos Yulo at Chloe San Jose. Ito'y dahil lamang sa isang simpleng tanong sa kasintahan ni two-time Olympic gold medalist na si Chloe San Jose patungkol sa kapatid niyang si Karl Eldrew Yulo. Para sa buong video, narito ating panoorin ang ilang mga eksena sa nasabing pagkikita ng magkapatid na sina Carlos Yulo at Eldrew Yulo. Narito ang video.
Kuya mo Caloy dito ngayon, it's the first time na magkikita kayo. After, ah, kailan kayo huling nagkita?
Anong practice?
Kailan?
Ah, I can say last week, last week.
Mm, so sinasamahan ka niya mag-practice?
Parang mag Parang ganun.
How does it feel no, nagsama ulit kayo mag-practice?
Parang normal practice lang. <laughs> Parang ganun.
For the Asian Championship, sino yung tingin mong matindi mong kalaban?
Madami. Ayoko mag-sure, pero madami. Madami yun mas magagaling sa akin. Ala, sabay ako eh. Sabay ako. Sama ba natin ta? Sabay ako. Sir Yolo. So, so,
Dadaan muna tayo sa arena. Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!